Kung maliwanag talaga na nagkaroon ng error, no, doon sa o nagkapalit ng lot number, no, ng mga titulo ng lupa, no, doon sa magkabilang panig o magkaratig na lote, no, ng lupa, at ito ay nakalagay doon sa titulo, ay maaari naman kayo mag-file ng petition sa korte for the correction of entries, no, ng titulo ng lupa. Kahit na patay na yung nag-execute ng mga extrajudicial settlement, no, ay hindi naman ito hadlang para maitama ang mali. Just be sure na mayroong maipresenta ninyo sa korte through your lawyer na indeed nagkaroon ng pagkakamali o nagka doon sa lot number ng titulo. Kasi po, sabi nga natin eh, yung pag may intervention po ng tao, siyempre po susceptible po yan sa error o pagkakamali. Kaya may remedy po dyan, unang mag-file ng petition sa korte for the correction of entries in the title. Makipag-ugnayan kayo sa geodetic engineer at saka sa inyong lawyer, no? Upang sa ganoon maihanda ang mga kaakibat ng mga dokumento, no, para pag-file ninyo sa korte for the correction of entries ng inyong titulo. Lamang na kayo pag may alam sa batas.